Isang campsite ang aming natagpuan na siguradong babalik-balikan dahil sa natatanging ganda ng kanilang beach. Maluwang na campground, tahimik at abot kayang presyo na two hundred pesos lang for three days at two nights. Pero hindi lang yan, sa video na ito, ililibot namin kayo sa buong campsite.
So mamaya lahat na yan pupuntahan natin. Ang dami eh, nandun. Ayan, lumalapit na sila oh.
May C R,
Tignan muna natin C R nila. Mukhang bago pa, bagong gawa. Ay, malakas ang tubig.
ang buong experience mula sa biyahe,
Malayo pa ililikuan natin.
sa pag-set up ng tent, ang experience sa beach,
<laughs> Ayun siya oh. <laughs>
<laughs> Ano, love, ang laki, ayun.
ang mahabang coastline nito, hanggang sa night vibe sa campsite, at madami pang iba. Tara, gala namin kayo sa Camp Sitio Tangal.
Hi, good morning. Saan nga tayo pupunta?
Sa Palauig, Zambales, sa Camp Sitio Tangal.
<laughs> Yun, punta kami ngayon sa Camp Sitio Tangal. Sumisikat na campsite to ngayon eh. Kaya titingnan natin kung paano meron doon eh.
Mamaya guys, papakita namin sa inyo yung daan. Kung tama yung dinaan namin, gagayde din namin kayo. Papakita namin sa video kung saan yung mga landmark.
Ito ang Lipay Bridge sa Palauig, Zambales. Kung makikita nyo sa mga video ng naunang nagbablog sa C S T, ito ang landmark na lagi nilang dinadaanan.
Ano ba yan?
Pero sa time na nagpunta kami, not passable na pala ang susunod na tulay dito at napalayo pa kami. Kaya kung pupunta kayo sa Camp Sitio Tangal, type nyo muna sa Google Maps ang Iglesia ni Cristo Pangolinan. Bago mag-iglesia, kakaliwa kayo sa may signage ng Tumagalawa Island. Ito ang tamang daan.
Pasok kaliwa.
Ay, ang ganda oh. Bundok ano.
Wow!
Oh.
Ganda.
Dito tayo kakaliwa. Ayan, Magalawa Island. Ganun.
Dire-diretso lang kayo dito hanggang makita nyo na ang solar farm sa kaliwa. Sa di kalayuan, makikita nyo na ang signage ng C S T. Diretso lang dito at mga two hundred fifty meters may hiwalay na daan. Sa kanan lang kayo at diretso lang, less one kilometer siguro hanggang makita nyo na sa kanan ang entrance ng Camp Sitio Tangal.
After nga ng signage sa gate, eto nga guys ang makikita nyo. Ang lilim dito. Tapos yan, may nadatnan pa tayo na campers dito. Maganda! Malamig sa tent pag dito kayo pumwesto. So sa dulo pa daw ang registration at madami pa daw ang camping spot doon. Kaya tara, puntahan natin. Ang laki guys ng campground nila dito. Tignan nyo, oh. Pwede kahit big events ng mga campers. Okay, register muna tayo dito.
Ay, daming aso. Hmm. Hmm.
May mineral water din sila dito, tube ice, uling, butane, at meron din malapit na tindahan dito kung sakaling hanap nyo ay chichirya, soft drinks at iba pa. Madami din kasing bayan na malapit dito.
Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait. Mm, wait for better days to come and carry us like
Ito dito.
Oo, yung gawin niya.
wind in our
Dito na tayo papwesto. Tingnan natin. Dito kami magka-camp. Ganda oh. Nice. Ooh! Ang ganda, my loves. Ang ganda ng tubig oh. Ang linaw.
Oo nga no, ang linaw.
Oh. Yan, yan. Dito, dito kami papwesto ng tent. Yan, tapos ito, gigising tayo ng umaga bukas dyan.
Oo.
Sa napakagandang gwapo ng aking asawa. <laughs>
Uy, ang ganda rito oh. <laughs> Solid. Okay to, okay. First car camping namin sa beach.
Bago nga tayo mag-set up, eto, naalok tayo ni ate ng squid. Sarap nito, two hundred pesos lang ang kilo at bagong huli lang.
Ito nyo guys, ang sipag ng asawa ko. Pero man, nilinis yan. Yun oh. Tapos ayun. Halabs. <laughs> So ayun, <laughs> habang maglilinis ng konti asawa ko, mag-C C R muna tayo. Teka, pakita ko muna sa inyo kung nasa yung mga C R dito. So ayun, yung isa pang C R dito. Tapos merong C R din doon. Ayun. Tapos nandun din yung hugasan. Meron ding hugasan doon doon. Meron namang kuryente rito. May saksakan sila. Ayan. So, kung may extension kayo, ayun, pwede kayo magsaksak dito. Dun. Tapos, ayun yung ano natin, yung ating pwesto. So, dapat mahaba yung ano mo, yung extension. Okay, so tignan muna natin C R nila. Ah, okay. Mukhang bago pa, bagong gawa. Check natin ang tubig. Ay, malakas ang tubig. Dito din. Ito naman for men. So, ayan, may ilaw din.
Tapos dito sa gitna, may shower. May shower din. <laughs> Hindi pa rin tapos yung asawa ko maglinis. So yun, mag-set up muna tayo ng tent. Let's go!
Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait. Mm, wait for better days to come and carry us like wind in our sails.
Ang laki nyo. Pang ano, pang beach daw to eh. Try natin. Yan, mukha naman siyang okay.
Mm.
So ngayon naman guys, uh, ilalagay na naman namin yung lutuan namin tsaka table. Parehas na kami guys nagutom na para makaload.
Iwas init ulo. Hindi, dapat busog.
Tama. Iwas away.
Masarap na pagkain, malawak na dagat at preskong hangin. Isa na namang memory ang nabuo natin sa ating unang beach camping experience.
Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait.
Ngayong araw, nakapag-set up na tayo ng tent. Ngayong hapon, hayaan natin na mag-relax ang ating katawan sa harap ng dagat.
Wait for better days to come and carry us like wind in our sails.
At mamaya, isang masarap na hapunan ng ating pagsasaluhan. Ngayong gabi ay mararamdaman mo ang lamig at ang unti-unting pagpatak ng ulan. Tamang-tama ito ngayon. Ang ating hot pot special, syempre prepared yan ng asawa ko. At syempre katambal niyan ang samgyup. Busog na naman tayo nito. Tara, samahan ninyo kaming kumain ngayong gabi. At bukas ay igagala naman namin kayo sa buong Camp Sitio Tangal.
Eto.
Day two na, namitas nga tayo ng malunggay. Mababait talaga ang management dito ang sabi. Kumuha lang daw tayo.
Here.
Uh,
Ano?
Tara guys, kain. Sarap. Wow. Oh, may presentation pa yan eh.
Nakakatuwa at recommended ko talaga ang lugar na ito.
Umiikot ako dito kasi gusto ko sana kayong makausap. <clears throat> Kumustahin kayo, kung okay ba kayo.
Hindi lang sa ganda ng beach kundi dahil din sa mga taong andito, ang management, lalo na kay Sir Neil. Dinalaw talaga tayo at kinamusta.
Today and not tomorrow. There's no time to borrow. Today is a good day to live.
So yun nga guys, magsasarado muna kami ng tent. Libutin namin yung Camp Sitio Tangal. Kahit medyo <laughs> nagbabadya na yung ulan. So ngayon pupunta tayo dun. Diyan. Tingnan natin mamaya yung C R dyan. Tapos ikutin natin yan. Papunta dun hanggang dun sa may dulo. Guys, so tignan nyo yung dagat to. Wow. Tapos ito yung tent namin, oh. Hmm. Ganda, di ba? Tapos eh, meron pa ritong ano, puno. Ayaw ko kung anong tawag na puno dyan. Pero ang ganda niya.
Ito yung view. Ito yung dulo.
Ah, oo. Ayun, oh. Tara.
Woo! <laughs>
Ayan na ang upuan ng hari. Hindi, seryoso. Masarap nga siyang upuan. So, nandito na tayo sa pinakadulo sa kabila. Tapos pupuntahan pa natin yung dulo. Let's go!
Hmm.
<laughs> Sarap. Gumagala habang umuulan.
Sarap.
Oo, C R ba to?
Ayan. Wow! Mukhang aircon maligo dito ah.
Baka may tao.
<laughs>
Ayan, oh. Ayan guys, oh, mga may tubig. Oh, may gripo dito. Oh. Malakas din siguro yung tubig dito. Dati raw wala ang gripo, di ba? Ano may love?
One, one week ago lang. Mm-mm.
One week ago lang daw, nagka-gripo na.
Nag-agree.
Okay. So, ayan, may hugasan din daw sila rito.
So, ayan.
Oh.
Every camper's dream.
Walang kahirap-hirap, oh.
Oh. Ang maganda pa dito, mahigpit talaga sila sa mga may nagbi-videoke, may speaker.
Hmm. Di ba guys, kaya tayo nagka-camping, syempre gusto natin tahimik.
<laughs>
Eh, paano kung merong nagbibideo ka sa tabi mo, di ba?
<laughs>
<laughs> Kaya yun, saludo ko kay Sir Neil kasi talagang, kumbaga iniisip niya talaga yung mga kapakanan ng most ng mga nagka-car camping.
Mm. Ah, mahigpit sila sa ano, no, sa quiet time.
Mm-mm.
nine P M to eight A M. Bawal maingay, guys.
Oo.
<laughs> Tapos eto, may mga ilaw siya, oh, guide.
Ayun, oh, may mga ilaw din.
Para sa gabi, hindi sobrang dilim, pupunta ka ng C R, makikita mo kung nasaan yung pwesto ng mga C R.
Oo.
Ayan, oh.
Ayan guys, oh. Uh, pagdating nyo, eto na yung bubungad sa inyo. Uh, ayan naman, may mga upuan naman dito.
<laughs>
Ayan.
Masarap mag-relax. Ano, my loves?
Yeah.
Oh, ulo mo. So ito nga guys yung tent namin. Ayan. So
Meron din dito table and chair, oh.
May table din.
Dito. Ay, lumakas yung ulan.
Biglang umulan.
Lumakas guys yung ulan.
Natigil ang plano.
Bukas na lang, umuulan.
Ganon din sa buhay.
Goes. Life will
May araw talagang hindi umaayon. Pero hindi ibig sabihin titigil ka na. Kung pagod ka, magpahinga. Pero huwag mong isusuko ang pangarap mo dahil lang sa panandaliang ulan.
So yun nga guys, ang weather dito, maulan. Lumakas na yung ano mo dyan ah, gripo mo dyan.
Kaya nga eh. Ito yung nakakasa, no?
<laughs> Talaga naman, Girl Scout talaga.
Pangalawang araw na natin sa campsite at kanina nga ay biglang bumuhos ang malakas na ulan. Kaya naman pinagpaliban muna natin ang paglibot namin sa inyo sa buong campsite. Bukas, pagpapatuloy natin ito.
I ain't afraid of the dark, 'cause once you let the light in, you won't see the beautiful stars
Pero ngayon, samahan niyo muna kami mag-prepare ng food at atin ding pagsaluhan ang mga biyayang pinagkaloob ni Lord sa atin.
I don't mind the rain, bringing life back.
Nagpapasalamat kami kay Lord dahil binigyan tayo ng pagkakataong magawa ang mga ganitong bagay. At hayaan niyang ipakita namin sa inyo ang mga gandang lugar na likha niya. Good morning guys! At eto nga, nagising tayo sa lambingan ng mga kambing. Ngayong araw nga ay itutuloy nating libutin ang buong campsite hanggang marating natin ang dulo. Pero syempre, bago ang lahat, kain muna tayo ng breakfast. Tara guys, kain!
Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait.
Third day na natin ngayon. Uh, pinaliwanag lang sa atin ni Sir Neil nakaraan na ito, itong part na to, para sa mga car campers to. Ito. Tapos yung part na doon sa may bandang gitna na yon, napupuntahan natin mamaya, yung maraming mga puno para sa moto camping. Then sa dulo, um, for car camping ulit. So mamaya lahat na yan pupuntahan natin.
Dito yung mga moto camping.
Uh, kasi yung mga motor dito.
Tapos, ayun nga, dito yung mga pang-car camping.
So, nasa harap na din siya ng dagat. Ayan guys, makikita nyo nga dito mga puno na mas maliliit ang spacing kaya pang moto camping lang talaga ang kasya. Eto guys, ang dulo ng moto camping area. At konting lakad lang makikita nyo na yung maliit na sapa.
Ay, may isda oh. Ayun oh. Dami, kita nyo guys. Ewan ko kung makikita nyo rito eh. No?
Galing na may isda doon, stagnant lang.
Oo, stagnant water nandito, no?
Pero actually guys, sabi ni Sir Neil, may panahon daw na kusang nag-o-open sa dagat itong sapa at kusa din nagsasara.
Nakakatakot yung puno na to.
<laughs>
Oh. <laughs> Oh.
At madami din kayong madadaan ng maliliit na baging bago kayo makadating sa isa pang campground.
Wow.
Eto na guys, ang isa pang campground nila. Mukhang mas tahimik dito.
Oo. Ay,
Maano rin, maluwang din dito oh.
oo.
May open area din sila dito.
Tara, tignan naman natin yung beachfront nito.
Ang ganda. Tapos parang mas tahimik dito, ano?
Abay, oo. Dulo.
Wala siyang masyadong seagrass dito.
Oo.
Kaya mukha siyang mas malinis tignan. Tingin ko, eto yung pinaka best spot dito sa Camp Sitio Tangal.
Oo, kasi ano din eh, ma- malawak yung white sand niya kung ikukumpara dun sa bandang.
Oo. Oo, kumpara mo dun sa naging pwesto natin. Pero maganda rin naman sa pwesto namin, yun na lang. Ah, syempre, ito yung para sa amin, pinakamagandang spot to sa Camp Sitio Tangal.
Para sa'min.
Yung pinakadulo. Pinapakita namin sa inyo guys yung C R dito. Oh, so sad guys, di namin napakita sa inyo.
Ganun yun. It's locked.
Kasi nakalock siya. Pero siguro same lang din naman ng C R dun sa kabila yung ano, yung loob nito. May dedicated na hugasan din dito.
Washing area.
Di ba? Ayan guys, so tingnan nyo oh. Ang ganda. <laughs>
Ay, ang ganda. Ay, ang, ah! <laughs> Ang ganda nung, ang ganda nung sand.
Ang sarap maligo dito. Ay.
Oh.
Ay.
Ah!
<laughs>
<laughs> Ang kapal ng sand.
Malambot pala. Ano ba yan? Ito na nga tayo.
Ay, tsaka gold siya, oh.
Nasaan?
Parang madurog na ano talaga siya, mga corals ba yun?
Oo nga, ano. Tapos, oh, sarap mag ano dyan, ano, maupo dyan.
Mm-mm.
Tapos, pumunta na ng dagat.
Mm-mm.
Nga, tas di na umaabot sa dagat. <laughs> Hanggang dito lang siya, oh. Sinisip-sip na siya ng ano, ng sand. Linaw ng tubig, ano? Ayun.
Kinakain ba yan?
Hmm. Ayan.
Tignan nyo guys yung floor ng sea na tinatapakan namin. Parang isang malaking bato na emerald green. Ang haba nito, buong seashore sakop niya.
So ayun nga guys, yung Magalawa Island. So ayan oh, kitang-kita mo na dito yung sand niya oh. So ayan, yung makikita mo sa dulo. Yan.
Sa maghapon nating paglalakad, ipahinga naman natin ang ating katawan at isip. Kumain, magkwentuhan, ang ihip ng hangin, ang kaluskos ng dahon, at tunog ng dagat. Ito ang moment na ramdam mo ang pahinga.
We've been through a lot, but just wait.
Time check, four twenty p m na at aabangan naman natin ngayon ang sunset.
Wait for better days to come and carry us
So ayan, nag-prepare na ulit ng food ang asawa ko.
sails.
At tayo naman ay magse-set up na ng pang-bonfire.
Hold on tight. I can smell the shore, it's right in front of us if we just hold.
Grabe sunset oh. Ganda ng sunset dito guys. Bonfire, food. Ano my love, okay ka lang?
Yes, I am.
<laughs>
Ay, meron na ng mga ano, starfish, oh. Alam tuloy. Ayun, oh. Nakuha na natin. Ano?
Oo nga, no? Ang cute. <laughs>
Oh, yun, oh, yun, oh, yun, oh. Ay! Ayun, ayun, nakuha ko. Ayun, oh. <laughs> Lagay natin sa bote. Oh, lakas niya, oh. Chuku chuku.
Ano makatulin yan?
Uy. Ay, namatay na yata.
Hala, nahilo, napagod. Saka sa tubig. Ayun na, ayun na.
Ikaw, ayan na.
You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest.
Breakfast is ready. Water. Kuha ako dito. Ayan na, ayan na, ayan na yung manok.
Uy! Hey. Ay, galing ngayon na ninja moves.
Ngayong araw, maliligo naman kami ngayon sa dagat. Pupunta kami dun sa may dulo. Sa mga nagtatanong nga pala kung may signal dito, may signal naman yung Smart tsaka Globe.
May, may spot dito para kang nasa Encantadia. Ito guys, so tingnan nyo oh. Parang may swimming pool dito. Kaya lang di yata ako sure. <laughs> Sure ka ba dito? Ah! Baka,
<laughs> Na, natatakot siya guys kasi 'di ba pag mga ganito parang may lumot sa baba.
baka may gumagapang sa ilalim.
<laughs> Ah, ang ganda 'di ba? So meron dito tapos harap niyan dagat.
Siyempre, tayong kalalakihan, ang role natin, alam nyo na guys, basta may lakad, may pictorial. Kapit lang guys, pindot lang ng pindot. More pictures, more choices, happy si wifey. At ngayong araw nga ay i-enjoy lang natin ang paliligo sa beach. Ilang oras din tayong naupo at pinagmasdan lang ang lugar. Iba talaga ang pakiramdam kapag napunta ka sa lugar na tahimik at payapa. Bawat isa sa atin ay may sariling pinagdadaanan sa buhay, pero deserve mo din ang pahinga.
Today and not tomorrow. There's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has a clear light.
Ayan na sila, parang alam na nila na may ayuda nitong hapon. Bago ang lahat, samahan ninyo muna kami maghapunan. Pero bukas may bagong mission tayo. Abangan ninyo bukas guys kung ano-ano ang mahuhuli at ma-explore natin sa dagat. Last day na natin today, so pinag-day off ko muna ang asawa ko sa pagluluto. Pansit canton with boiled egg, sliced in half, and crispy seaweeds on the side.
Wow!
Diba? Presentable na.
Umagang-umaga pa lang makikita mo na ang lokal dito na nanguhuli ng isda. Marami din daw ang nahuhuli dito kaya tara, samahan ninyo kami ngayong araw na i-explore ang dagat.
So last day na namin ngayon pero <laughs> nag low tide siya. Ayan, may dala kami lalagyan. Tingnan namin kung magkakaroon ng laman to mamaya. Try natin humanap ngayon ng mahuhuli kung meron man. So pupunta tayo doon. Tapos pupunta tayo doon sa may mababaw na yun, no? Sa mababaw na part.
Kung makikita nyo nga itong seagrass na ito, sa malayo mukha siyang maitim at madumi pero actually guys, healthy ito at kulay green na green sa ilalim. Kita nyo?
May ano, may octopus kami nakita. Kita ba rito? Octopus ba to? Parang nakana na yung GoPro. Octopus siya, lumangoy kanina kaya sigurado ko nag-ano lang siya. Disguise.
Ano di-disguise na?
Ito. Uy, kumakapit siya, kakadiri.
Ew!
Hmm, dumudulas siya, dulas niya.
Ay, oo nga.
Hindi naman nangagat to, di ba?
Hindi. Kumakapit-kapit lang siya sa kamay mo. <laughs> Ay! Nakuha mo na ba?
Hmm. Eh, dulas niya.
Ay! Itaas mo! Itaas mo na yan. Ay! Ay!
Eh, ano mga, kuha mo mga ilalagyan. Oh.
Ay! Ay! Teka, ayoko. <laughs> Ah!
<laughs> Ayan siya, oh.
<laughs> Huwag mo akong lapitan.
<laughs>
<laughs>
Ayan, kakuha tayo guys.
Ay, ba't ganon? Ba't ganon kulay niya? Ganyan, mabuhok.
Ganyan nga siya, oh.
Ba't mabuhok?
Oh guys. Woohoo! Ayos na tayo.
Nakakatch. <laughs> Ew!
<laughs> Ayos. Sige, sa pahanap pa tayo. May loves, oh, si, si Urchin.
Where?
Ayun, oh.
Ay, oo, pwede bang kuhanin?
<laughs> Ewan ko lang.
Ay, oo, ang dami.
Hmm?
Hawakan ko.
Ano ko na? So yun nga guys, mission abort. <laughs> Hindi namin siya matanggal kasi para siya naka nakapakat na talaga sa ano, sa bato. So ayan, baka may mahanap pa tayo mas madaling kuhanin.
Ere na. Oh.
Ayun. Oh ha.
Another one!
Wow. Ang galing talaga. Diba?
Ang dami nila, oh.
Eh, ayan, ang dami.
Ay, eto ang dami. Ayan, oh, love, ang laki, ayun.
Tinatawag daw ito guys na brittle star.
Ito my loves, oh.
Mm.
Nakakatakot siya. Ay, ay, kadiri. Kadiri siya sa kamay. <laughs> Tapang na ewan, no?
Talaga namang gumagapang siya. <laughs> Ikaw naman, may love.
Nakakatakot. Yun guys, nakakita tayo ng sea cucumber, oh. Eh.
May kahawig yan.
<laughs> Ayan siya.
Eee, ano yan? Di, di pa, ay, umiihi!
Yan.
Ayan, oh, dito, dito. Ikabit mo nga. <laughs> Patay na.
Ayan.
Ah. Ano yan?
Ay!
<laughs> Hindi yata nakuha na.
<laughs> Dito. Ah, sea cucumber.
Naglalaway na siya, may love.
Okay, nakahuli na tayo sea cucumber. Kompleto na tayo. Meron pa tayong ano, octopus. Guys, yung nahuli natin kanina. Pakita ko sa inyo. Ayan, sea urchin. Mga hermit crabs to. Ayan. Sea cucumber. So, ito kagad yung nauna, una natin nahuli, oh. Si octopus. Ayan siya, oh.
Naka five days four nights kami guys at binayaran namin eh eight hundred pesos lang for two packs. Kaya kung gusto nyo mag-relax sa beach at in a budget lang, dito na kayo. Overall, sulit na sulit talaga ang stay natin dito. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, subscribe na po kayo, like, share at usap po tayo sa comment section. Pwede nyo din panoorin iba pang videos namin. Salamat!